Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayun, good morning po sa ating lahat mga kalangga dyan. Ngayon po ay araw ng linggo at yan po, di ko na simulan na kwanto. Ngayon po, ang una nito kasi mantika, tapos bawang sibuyas. Yan lang, yan pa lang po ano, na nakalimutan ko yung video eh. Ayan po, oh. Pagkatapos nito, ganito yung diskarte ko naman po pag nagluto ako ng pansit. Ano po? Ayan, pag natapos na tong sibuyas bawang po ano, pag medyo brownish ng ganyan, ilalagay ko na po kung anong gusto nyong ihalo. Ito po, karneng baboy ito. Yung in po yan, yung baboy na to. Yung parang lechong kawali siya. Ayan. Kinukuhan ko po yan, ayan oh. Kasi po tayo ano, kanya-kanyang diskarte sa pagluluto. Pero pang sa akin, mas masarap yung, lalo na kung litson, masarap po yung pangpansit. Ang lulutuin po natin ngayon ay mix ano, mix na pansit at bihon. Pansit bato po? So ngayon, lutuin lang po natin kaunti itong karne. Sabay luto na po yan. Isang kutsa lang natin. Pag medyo ano, pag medyo kuha na po, pumipitik-pitik na kasi nakukuha na yung mantika niya. Lagyan na po natin ng toyo. And depende po sa inyo yung pagkakuha ninyo ng toyo. Para sa akin, tama lang. Gusto ko yung toyo niya tama lang. Depende lang sa lulutuin. At ito, calculation ko lang. Kulang pa. Ayan. Dalawang kutsara po. Depende sa lulutuin nyo.
Kasi po yung kwan ano, kaya ko yung tuyo niluluto kasi pag yung kwan kasi parang naamoy ko parang may lasang malangsa yung tuyo. Kaya ginigisa ko pa rin po yan ganito. Sa bagay po kanya-kanya tayong diskarte ano. Ito po yung diskarte ko ganito. Kasi po ngayon araw ng linggo, kaninang umaga nga po ano, galing ako doon, lumabas muna ako. Galing ako kay Bunggo, dinalaw ko muna, sarado yung kwan, walang gumagawa. Ayan po, yan, kuwan na siya oh. Ayan, lalagyan na po natin ng tubig. Yan, depende po kung gaano karami yung lulutuin nyo. Para sa akin, kalahating kilong kwan po yun, pansit bato. Ay, ang pansit bato po, kapag magluluto kayo, makitubig yan. Kaya dapat yan marami. Kaya mga dalawang tubig yan, ganyan. At dito na po ano, kapag nandyan na, lagyan na po natin siya ng, ayan, paminta. Ang paminta kasi dito, takal-takal lang ano. Tsaka, hindi mo pa alam kung pure talaga. Pero ito, alam ko pure to. Dahil nung, alam nyo po kung paano nyo malalaman ang paminta kapag pure. Kapag totoong paminta. Kasi dito alam nyo naman. Ang paminta po, amuyin nyo. Kapag nahatsing kayo, ayun, totoong paminta yun. Ayan, paminta. At lagyan din po natin ng kaunting bitsin. Ayan. Hayaan lang po natin kumulo siya. So ayan po mga kalangga, ano, kuha na siya, kumukulo na siya. So ilalagay na po natin ang pansit. Ayan, pangalawa po mga kalangga, ano, itong pansit na bato, kailangan po hugasan ninyo yan. Kasi lalo na kung kuan, naalikabukan, kasi minsan nandyan lang, naka ladlad lang sa tindahan. So kailangan po kukunin yan, huhugasan para mawala yung alikabok. Siyempre kahit papaano maalikabukan yan.
Ayan, yung pansit bato po ano, kailangan lilinisin din, ay huhugasan, banlawan kasi may kwan yan, talagang maalikabukan yan. Kung makikita nyo po ano, medyo marami ang tubig, pero tingnan nyo mamaya.
Kano ngayon balik?
Banig 145.
Unan, 1.
Ay, 150 na, ilagay mo 150 dyan.
Ha?
Banig. Ayan, tingnan nyo po ano. Nagagsakot ako sa kanya, nagkukumpala ko. Eh, kung makikita nyo po ano, madami siyang, madaming tubig. Pero mamaya po tingnan nyo.
Ayan, isama na po natin itong pansit. Sotanghon, ayan. Ah, hindi. Pansit bihon. Ayan, tingnan nyo, wala na yung tubig. Kaunti na lang yung tubig. Medyo matabang po, ano? So, lagyan natin ng kaunting toyo pa. Tingnan mo yung pansit bato, talagang matigas pa yan.
Yan po pagluto ng ganito. Pag nagluto kayo ng pansit bato, lalo na yung first time magluto ng pansit bato, talagang matubig po yan. Yan po ang special dito sa Bicol, pansit bato. Tingnan nyo, nawawala na yung tubig. Yung bato, yung pansit, kwan pa oh. Strong pa. Ito pong luto na to, ano, dalawa lang kami. Siyempre, may kapitbahay tayo. Ganyan, kapag linggo po, luto-luto naman. Ayan, ilagay na po natin yung gulay. Siyempre, pag naglagay ng gulay, hugasan, ano po. Kailangan lahat hugasan. Panatilihing malinis ang kapaligiran. At kaunting kwan, oh, tinan nyo, wala na po yung kwan. Wala na yung tubig. Oh. Ngayon, luto na. Yan, ganyan lang po kasimple, ano. Hindi lang nila alam na ako'y isang cook din. Kahit paano marunong tayo magluto. Marunong tayo sa lahat. Oh. Ayan, luto na po siya. What are you waiting for? Kain na na. Ayan sa mga kalangga, oh, kain tayo. Yung pansit naging ulam. At siyempre nagluto akong langka. Gusto ko kasi paborito ko yung pansit iulam din. Ayan, kain po tayo. Ito langka, oh. Ngayon ay araw ng linggo. Luto-luto po tayo dito sa bahay. Mga simpleng luto.
Kasi mas maganda po dito kumain kaysa doon sa mesa. Dito nanonood pati ng TV.
Tatsi, oh. <laughs> Kaya bigyan kita ng isa ha. Kasi bawal sa luto, isa lang. Mamaya na. Bawal man to kay Tatsi.
Ang lambot nga ng kwam, nung langka.
Hmm?
Di ba nung nag-vlog tayo doon sa, kay, sino yan? Tatero din. Napanood niyo po yung hiningi kong langka, ito na yun. Nasa vlog ko yun. Yung nangunguha siya ng mga buhangin. Di ba may ako ng langka doon, yung maliit. Ngayon lang po na gulay.
Nakalimutan mo na nga yun.
May halo siyang tinapa.
Ang tao sa kabila.
No.
Doon sila sa bukid. Hmm? Grabe init mo, sobra. Nakakatuyo ng utak.
Maligo ka na? Ako naligo na press ng pakiramdam.
Mamaya pa ako maligo. Inuubo nga ako.
Pero hindi tayo sumuko. Hinabol natin.
Hmm? Hindi ito sa'yo pwede. Hindi ito sa'yo pwede.
Kanin lang ito.
Nandun si nanay. Hindi sabi. Nandun si nanay sa kusina.
Eh.
Hmm. Doon.
Ay. Ha? Ah? O, dali oh.
<laughs> Nagwawala si Tatsi. <laughs>
Tama na yan, ha? Ayan, takbo na naman yan.
Ano ba nandun si nanay sa... May mantika to. Dito sa'yo pwede may mantika. Hmm.
Bawal pa iyan, pansit, pati.
Makakatapos ko din po, Mr. Engineer. Kailangan lang konting sipag at tiyaga.
Diba? Pinakain na kita, ha?
Sige, ipalagay mo yung pangalan ko sa lahat, ha?
Wala. <laughs> Nagagalit. Nagagalit. Kasi kasubuan tang kanin, maliit lang.
Yung baboy, oh.
Huwag na yan. Taba. Dali, kain ka kanin. Very good.
Hmm.
Oh, yung isa man din, pag maparamdam sa isa,
<laughs>
ang hangin dito. Mas mahangin pa dito.
Mm. Mm.
Halika dito.
<laughs>
Ay, ay, ay.
Tama na. Bawal ito sa isda, bawal. Hmm. Ulo.
Bawal to sa'yo, aso ka. Magpakatao ka muna. <laughs>
Kinakain na yan eh. Gusto mo kumain ng pansit. Bawal sa'yo yan. Halika dito. Halika, dali. Halika na. Tayo na, dali. Dali. Ali, ali, ali. Oh. Ayaw mo magpabuhat. Umiiwas din. Halika, dali.
Magpakatao ka muna, bigyan kita ng pagkain ng tao.
Halika na, halika na, dali.
<laughs>
Ayaw man magpabuhat. Oo, umiiwas din. Tapos na.
Ayan, tapos na po. Ayan, maraming salamat po sa lahat.
Thank you, Lord, sa pagkain.
Thank you.
Sa blessing.